o lai, lay ito mo kuli ka kuya o oh. ikaw ano yung hawak mo yak yan yak yee yak ang um. kapoy yak yak ang kapinta ya. ya. ko pula si pula si No! O, tawag ka ni kuya. Tawag ka ni kuya. Oh, yeah. Ah. Hmm. Yeah. Hindi ka nga. Hmm. Oh, no. Labi mo galaw-galaw. Hindi -galaw. you... That's not toy. That boy. Oh, wash ka doon. Very good. Oh, wash na. Galing nga. Very good siya. Oh, wash ka na doon. Galog ka.